Nahuli ng mga otoridad ang isa sa mga suspect na bumaril at pumatay sa isang babae sa Pasay City nitong ika-10 ng Setyembre. Nagbabalik si Bien Manalo.
Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito na kinilalang si Joshua Albior, 25 taong gulang, nang arestuhin ng mga pulis kagabi sa Moonwalk Public Market sa Las Piñas City. Si Joshua ang isa sa riding in tandem na nagmaneho ng motorsiklo na bumaril at pumatay kay alias Erica sa tapat ng isang motel sa San Juan Street sa Pasay City noong madaling araw ng September 10. Sa kuha ng CCTV sa isang gasolinahan, tumutugma ang suot at pangangatawan ng sospek sa nakuna ng CCTV nang mangyari ang insidente. At dahil sa mga impormante, natukoy ng mga pulis ang kinaroroonan ng sospek.
Meron kasi sa amin nakarating na information na merong isang tao na may mga kinikwento siya na involvement niya dito sa isang shooting incident sa Pasay. Lumalabas na siya yung driver kung saan siya yung pangalawang pumutok na tuluyang ikinasawi ng ating biktima.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, binayaran ng sospek si alias Erica para makipagtalik. Pero hindi pumayag ang biktima at ninakawan pa umano nito ang sospek na nauwi sa pamamaril.
Ito daw driver, kinontrata itong si alias Erica para makipag-sex. So nung nasa hotel na sila, naka-check-in na sila, ang kwento lang hindi ito nakipag-sex at nanakawan pa itong driver, yung isa sa mga suspect natin. Kaya binalikan nila.
Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang akusasyon laban sa kanya.
Hindi po ako, alam ko lang po ang plano nila pero hindi po talaga ako kasama sa gumawa nun. Yung tao po na totoong may gawa nun eh, nakilala ko at kaibigan ko at kaya ho niya ginawa yun dahil ho sa yung babae yun ay pinagnakawan siya at kukunin dapat yung kinuha yung gamit niya tapos hindi siya pinayagang makipagtalik. Boss bay, sumuko ka na. Parang awa mo na. Maliit pa yung anak ko, maglilimang taon pa lang. Asunto mo to eh. Ngayon, ako'y naiipit eh.
May paalala naman ang pulisya sa publiko.
Lagi po tayong mag-ingat, lagi po tayong maging vigilant, at kung meron po tayong mga nasasaksihan na mga krimen, huwag po tayong mag-atubili na makipagtulungan sa ating pulis.
Patuloy ang follow-up operation ng mga otoridad sa ikadarakip ng isa pang sospek. Sasampahan ng kasong murder ang nadakip na sospek. Bien Manalo para sa Bayan.